Pilipinas News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, Russian President Vladimir Putin inihayag ang tatlong araw na tigil putukan sa Mayo upang markahan ng ika-walumpung anibersaryo ng tagumpay ng World War Two. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Idineklara ni Russian President Vladimir Putin itong Lunes ang tatlong araw na tigil putukan sa Mayo sa digmaan sa Ukraine upang markahan ang ikawalumpung anibersaryo ng tagumpay ng Soviet Union at mga kaalyado nito sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ayon sa Russia, ang lahat ng aksyong militar ay suspendido para sa panahong ito at naniniwala sila na dapat itong sundin ng Ukraine. Sinabi naman ng Ukraine at mga kaalyado nitong European na hindi sila naniniwala rito at inakusahan pa nito na naglalaro sa oras ang Russia upang subukang sakupin ang higit pa nitong teritoryo. Ayon naman sa Russia, ang Ukraine ay hindi gustong gumawa ng anumang konsesyon at naghahanap ng tigil putukan lamang sa sarili nitong mga termino. Sinabi naman ni Andriy Yermak, Chief of Staff ni Zelensky, na ang patuloy na pag-atake ng Russia ay sumasalungat sa mga pahayag ng Kremlin tungkol sa pagnanais ng kapayapaan. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.